<clears throat> What's up guys? B T Jtgvila here and, and ngayon ay maglalaro tayo ng Mimic Ride. Damn. At tara, so, sana hindi tayo ano ng Mimic dito na guys. Kasi, ah. <clears throat> Ah, so ayun na ngayon. Buti na lang hindi tayo Mimic. Mabuti na lang. Kung mabuti sana Mimic tayo. Ah, uh, anong ginagawa ko dito? Wait lang, mag ano, guys. Ano to? Band-aid. Band-aid. Kailangan ko to, syempre. Para pag may sugat, may ano na tayo, di ba, guys? Ah. Kanina, nasa gravity tayo. <clears throat> Yan, nakita nyo naman. Gravity room. At, sorry guys, di ako marunong kasi mag-edit pa eh. Pass ko na lang itong video na to. <clears throat> Na-off, naka-off pala ang camera ko guys. Ano yun? Lagi ano yun? <clears throat> Nakuha ko na. Mimic to siguro guys. Lock natin. Tayo. Damn. S B pa kuya. Wait lang, wait lang. Parang umikot tayo. Saan tayo? Ay, oo nga, umikot lang tayo. <clears throat> Yun. O, diba? Diba dito yung gravity room? Oy, oo nga. Dito yung gravity room. Ano naman to? Bala lang yan, guys. Wala akong baril. Ano naman to? Ay, bala, bala. Hmm. Wala akong sa serious, guys. <clears throat> Damn, damn, damn. Ano to? Eh, oo nga. Nakalimutan ko nga. Nakalimutan. Ano to? Bala lang. Wala bang baril dito? Para mayos ko yun. Tagal naman magbukas nito. <clears throat> Ba? Aba? Ano yun? Tago tayo, tago tayo. Parang nag- Shucks. Nanalo yung, nanalo yung halimaw, guys. Wow. Nanalo.
Tara, isang. So, isa pang game guys. Ay, mabibitin kayo. At cut ko muna to, update. Hmm. Yan, madami na kami guys. And, tignan natin yung start shield. Sorry guys, hindi muna ako mag-face reveal. First time ko lang mag <clears throat> mag-vlog at di pa ako. Tsaka mag-practice muna ako paano ako mag-edit. Aba, aba, nakalock. Ala, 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 ayoko, ayoko, ayoko. Ano naman ako ba? Ayun yung monstro guys. Ayun ang halimaw. Grabe. Saan yun? Yan yung halimaw guys. Tara, puntahan natin yan. Maglaro tayo. Ooh, okay, okay. Wala akong kasing gun. Saan siya? Saan siya? Saan siya? Dem, dem, dem. Ay! So, nakita mo naman yung halimaw, guys. Grabe, guys. Balik, balik, balik. Ang bagal, ang bagal, ang bagal, ang bagal ng karakter. Nasa likod ba? Oh my! Sorry, sorry, sorry. <clears throat> Tago tayo, tago tayo, tago lang tayo. Tago lang tayo. Ay! Dem, dem, dem! Dem, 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 dem. Ay, nakalock, nakalock!
Di ko na-lock. Dem, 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 dem. Ang bagal naman itong character ko. Baba, baba, baba. Saan yun, saan yun, saan yun? Milan. Media, media. Magano na tayo. I thank you. Nakapag ano din. Grabe ng monster na yun. Uy, sana all may ganun. Yung wala namang kaya guys. Tara. Oo nga pala, gu- ga- gumagawa. Gagawa ako ng task. Okay. Sa taas pa ata yun eh, guys. Nakalock. Pabayaan, mantay tayo. <clears throat> Okay. At nakalock. Shucks. Anong gagawin ko dito? At yan. Yan na ba? Na-scam lang tayo. Kaya ako kasi mag-ano, test na. Nasaan yung monster na yun? Ingay naman ako. Ah, nasaan yung halimaw dito na? Hanapin natin. Wait lang. Nasaan, nasaan na ba tayo? Medical room. Ay, yeah! Oh, di ba nandoon? Ay, takbo tayo guys. Takbo. Buti na lang, buti na lang. Gan, gan, gan. Oh, tara. Oh. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sige, sige. Punta ko dito. Punta ka dito. Punta ka dito. Takot ata yun. Wala pa lang daw. Ay! Ay! Dem, dem, dem. Medical room, medical room. Medical room.
Medical room, medical room. Medical room. Medical room. Medical room. Nasaan niyo ba yung medical room? Wait lang. Message yan. Aba. Oh, oh. Wait lang po. Time out. Ah! Bro! Nakasalubong ko. Which is nakasalubong ko. Bulang tayo ng... Okay. Ding, ding, ding. Ah! Wala, napatay na ako. Nasa gravity siya, boys. At ayun lang guys, sana na-enjoy itong video na to at leave a like and subscribe lang. Share, kung nagustuhan niyo yung video na to, share nyo lang to sa mga kaibigan niyo. Goodbye!